Ang maganda siguro gawin ng Senate President, magpatawag na po siya ng kahit caucus man lang. Wala, isang tabi ang kampanya.
Kampanya.
Parang napakalaking
Under the
Priority ang impeachment. So, susunod lang kami roon. Ang dami namin time eh. Pwede nga ngayong March eh. Oh, March. Pwede na mag-start sa March.
Go about.
Mag-convene kami. Mag-convene kami. Tapos sa House, mga members of Congress, magre-report dun sa Batasang Pambansa to do what? Oh. Iyang kino-convene lang natin is the Senate to be an impeachment court. Therefore, ang aking logical conclusion, pwedeng gawin ng Senado yan na mag-isa. Hindi kailangan mag-convene din ng House at hindi kailangan ang presidente pa ang magpatawag. Presidente ng Senado plus majority, of course, ang magpatawag. Then, so that the Senate President can focus every senator's attention on this matter, magpatawag na siya ng caucus.